Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. For today's video, magluluto po tayo ngayon ng biko. Ang una po natin gagawin is hugasan po natin at saka lutuin yung malagkit na bigas. Ayan na po, luto na po yung ating malagkit na bigas. Ang susunod po natin gagawin is maglagay po tayo ng gata at pakuluan po ito hanggang sa kumulo at maging kalahati na po siya. Continue lang po natin yung paghalo hanggang sa kumulo siya ng kumulo at mangalahati yung ating gata. Ito po yung pinakamahirap na pag gumawa ka ng biko is walang katapusang halo. Kaya halo-haloin na po natin siya kasi baka dumikit po sa ating kawali. And then habang po tayo is naghalo-halo dyan, kung hindi pa po kayo nakasubscribe sa ating YouTube channel, please to subscribe na po, click the notification bell, click all for updated videos. Thank you! Ayan, parang nangalahati na siya. Ilagay na po natin ang ating asukal. Ang asukal ko po dyan is naglagay po ako ng 2 tasang dark brown sugar o yung mascobado. At naglagay din po ako ng wash sugar, yung light brown sugar. And then, halo na naman po tayo hanggang sa matunaw yung ating sugar. Continue lang po sa paghalo hanggang sa matunaw siya. Ayan, kumukulo na po siya. Hayaan na po natin muna na kumulo yan hanggang sa maging caramelize siya. Maging malapot. Ayan. Napakasarap po ang biko, kaso lang is napakahirap naman siyang gawin kasi halo-halo talaga yung ano dyan, yung puhunan. <laughs> Ayan, halo-halo lang po tayo. Pag magkalahati na po siya, pwede na po natin ilagay yung ating Po, maglagay po tayo dyan ng dalawang kalamansi na tinanggalan ng buto para iwas umay. Then, ilagay na po niyo natin yung ating lutong bigas na malagkit. And then, ihalo-halo na naman natin po para magsama po yung ating ginawang pinalapot na sugar at saka yung malagkit na bigas. Continue lang po yung paghalo-halo hanggang sa mawala na po yung liquid niya. Ayan, ganyan lang po oh. Madali lang po yung lutuin, kaso lang mahirap yung paghalo-halo. Ayan. Pag nakita nyo po na parang lumalabas na po yung parang oil niya, para mamantika niya, okay na po yan. Ayan. Then, pwede po kayo mag-toppings ng crushed peanut, yung dinurog na peanut or yung latik niya. Kaso lang hindi po ako gumawa ng latik kasi nga napaka mas maganda pag may toppings, kaya depende na po yan sa inyo kung lagyan nyo ng toppings yung latik niya or crushed peanut. Ayan na po, luto na po yung ating napakasarap na biko. Ayan, partner natin sa kape. Thank you for watching, guys. Bye-bye. God bless us all.